Hi everyone! Good afternoon! Good afternoon! Today is Friday, pero magtitinda pa rin si Achay. So, I'm waiting for nothing. <laughs> I'm waiting for the tricycle dahil sobrang init, wala akong payong. At tinatamad ako maglakad, maglakad guys, kay kapoy ko. No, magpaabot ako ng tricycle. Unsa wa man guys. Tapos dulo, oh, sa sarang kamingaw. Kamingaw sa kalsada, wala man gadoy masakyan. Ambot na lamang kung sa oras ko makasakay ani na ay kami nga ka tricycle, no. Magtinda ko ron. Gikan ko na nanood ko sa balay. Naasiyam ahong samparahon guys, wait lang. Oh, nakasakay na ta. Salamat. Kay kay na ako pumaabot og tricycle. Thank you, tatay.
Baguhan pa kuno labay.
Ha?
Baguhan pa kuno labay.
Oh, wala may namasada tay oy. Kay mingaw man jud.
Gamay ra. Ang uban tuo-tuo man
Oh, mukha ra ni sa natawag. Mabibol niyo niya hapon-hapon.
Oo.
Oh, ala nga wa lagi sana tay.
Kuan i purga, i purga sa manok.
Sama tay. Ah, pwede day na siya?
Oo, pwede.
Oh. Pampurga sa manok.
Hmm.
Makaon na to.
Eh, kaso nimo to niya paton bago kuan kay kun dako sa ipatay ang manok.
Matuka. Ah, mao ba?
Kay oo.
Kaupaton kasara to.
Kuan, paton to.
Ah, may silbi sa ba to, no? Di sa basta bunga, bunga ra.
Gwapo na ikuan sa manok.
Hmm.
Mga kuan ng mga manok na ay kana.
Kanang, kanang manok nga panglaban.
Manok. Oo, panlaban na po.
Manok na po ba?
<laughs>
<laughs>
Manok ni San Pedro.
Oo. <laughs>
Eh,
Hello. Abi nimo tay, bago ra ko diri sa Kitcharao tay.
ah, bago ba ka?
Bago ra ko diri nagdugay ba?
Aw,
Or taga diri akong ginikanan.
ah, mao.
Oo. Kuan pa ko diri murag upat pa ka buyan kay kung muuli ko dati, tag ha?
Aw, Libya ka. Ya.
Opo. Muuli ko dati tag lima ra ko kaadlaw balik na dadto ko sa Manila.
Ah, Manila ka.
Karon ko nagdugay-dugay. Kay magsuroy-suroy sa taning Kitcharao.
Oo, oo.
Sa akong pagsuroy nga wa man tani kwarta.
What?
<laughs> Magbaktas-baktas na lang tani.
Maayo gali. Dili.
<laughs>
Kung to sa Manila ito kay kada lihok kwarta.
Ay, sadya tay, mao tay. O, dili ra ko tay kay mamalig sa mi.
Oo.
Malig sa mi diha tay.
Kada lihok kwarta.
Mao jud tay.
Dito man ko sa Manila nagkatong pag-retire sa akong misis.
Hmm.
Kumi.
Mao jud.
Uy, kay kay kasal lagi sa akong mga bata. Nak.
Diya mo dugay.
Tay, salamat, tay.
Muli ta. Oo, muli ta kay init.
Oo.
Inya di sa ka lakaw-lakaw.
Oo. O, niabot na ta. Uy.
Oo, may
Mao, daghan na. Nagluto na siya. Ano sa Ate Chichi?
nagpalit sa upuan kanang gatas.
Og? Oy, oo. Walay gatas.
Kita ba mo isip ka makapalit kay may diri palengke three hundred ang akong gikuha yata.
Ha? Kapalengke pa dyan. Na, <laughs> kami lang bukas.
Ha?
Tayo lang bukas.
Down na si Kuan, Sumay.
Ay, maa. Silingan sarado. Ay, naa sila?
Na as big as
Asa? Ay na, oo, ta hapon na sila mukanha. Ang uban waya.
pero gahapon wala man.
Naghapon sila. Abot na ta. <laughs> Sarado ang among kaibanan. Diri guys, naman dahil daghan dahil nagparadag mga kuan, mga rag mga food cart pud siya, mga bunggo.
Nalista na ko diya si Joel.
Sarado. Diri pod.
Joel,
Sarado po diri.
Jas,
Diri sa mga atbang, abri sila guys. Mga kuan sila mga sila tawag ukay-ukay. Mao ni among pwesto guys. Kana guys, palit na mo guys. <laughs> Palit na mo quick quick.
Benepisyo.
Kay mag-ingkod sa ta kadali.
Napulo ra na sila. Ang madawat nila anak puhon kaloy ang Ginoo.
Kadali ra siya. Uy, ready na ang among itlogs. Na namin mga itlogs. Ang aming mga itlog.
Ako ni tagtimahan sila na pag naa na ayaw mo sige.
Yan, ang mga itlog namin guys.
Ba
Unya, ready na na namo kay basig mo daghan ang customer namo unya.
Mao, nanay uban ikukuan pa post-post pag ng mga
wala bitaw na mo ipas diri sa kuan dagko diya.
Ano siya.
hmm, delikado.
Unya.
Delikado man.
Basta kwarta init sa mata sa tao.
Mhm. Ingkod sa ta, kadali. Ay, dili di ay. Babay na muna guys, no?
Diri sa Kitcharao,
Babay na muna at busy na ang inyong atchay.
daghan ko pero
Ayan, maghahanda na kami. Baka mamaya biglang boom. Ang daming customer kasi kami lang yung nagtitinda dito.
ni Chairman nang di mo tuway ta
Yung aming mga kapitbahay, absent sila guys. Kay Bernie Santo lagi, basig walay halin. So, babay muna.
nagpaabot sila no.
Kita-kits sa susunod na video. Don't forget to follow my page, my YouTube channels. Please subscribe my YouTube channel, Jenny Salubre Vlog.
Mga
At kung mahilig kayo ng online shopping, just visit my shop, Jenny Salubre Shop. That's all for this video. Thank you!